Magandang hapon mga idol. So dito ako ngayon sa mini garden ko, idol. Papaano ako ng pakarga ako ng tubig sa drum. Ano? Karga ako ng tubig kasi wala nang tubig yung drum ko. Kunti na lang. So buwis buhay tayo mga idol. Para lang ayan o. Maganda rin doon sa kabilang school mga idol, oh. May bagong Jollibee na rin pala dyan. May payatas eh. Ayun, oh. May taas din ng eskwelahan nila. Mayroon ding maraming mga pananim din, oh. Tingnan mo, may mga atip-atip din pa na ano, na itim. Ganyan sana mga idol pag ganitong tag-init, maganda sana pag mayroon din dito sa garden ko. Kasi ano din sa init yan eh. Hindi masyado maano yung mga garden pag mayroong ganyan. Kaya talagang maganda pag tag-init lang yan mga idol. Ganda oh. Gandang pagkagawa. Tapos kikita nyo mga lods, mga idol, yung mga parang may mga kahoy-kahoy, ano yan? Yan yung dating tambakan, payatas. Ngayon, oh, puro na mga ano, puro na linglangpas lang ng konti ng Jollibee. Ayan mga yan. Ito mga lods. Yun, wala na yung ano dun, oh. Kinakwari na yung bundok dun, oh. Yun, oh. Kinakwari na. Gagawin siguro ng mga subdivision yan mga lods. Kitang kita talaga mga lods. Suggest ko nga rin yan, yung mga ganyang paggawa. Para mayroong tayo, para anuan din yung pananim natin, matibsan sa init. Pag masyadong mainit din, hindi rin masyadong makakalaki yung mga pananim natin pag masyadong mainit. Eh siyempre ito, mainit talaga ito. Pag mainit yung semento, kahit may sapin yan. Kahit may sapin yung ano natin, nag-a-absorb pa rin yung init.
Tula ko sana makaning ano siya. Ito, ang daming sulo yung ano ko, yung dragon fruit. Mga April, May, mamumunga na yan. Mamumulaklak na yung mga dragon fruit ko na yan. Yeah. Ganda ng tanawin dito, idol. Kitang-kita mo talaga yung mga buong payatas at saka ano. Yan, ganda dyan, batasan na yan dyan eh. Yan, banda, yan, oh. Yung ano ng DSWD, kulay pula. Kitang-kita talaga mga lods. Ay mga lods, ingat po tayo lagi sa katawan natin. Eh, dito lang ako ngayon sa garden ko dahil bukas kasi baka hindi ako makapunta. Kaya dinidiligan ko siya ngayon. Nagdidilig ako ngayon mga lods. Eh, baka bukas di ako makapunta. Lunes na ako ng umaga makapunta rito. Okay mga lods, ingat po tayo lagi.